Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog ay twelfth anniversary ng J I L Infanta. At ngayon nandito po kami sa Fiesta Infanta para i-celebrate ang anniversary. Ayan po mga kabeshi. Bale, dito po nagpark si Daddy. Ito po ang parking ng Fiesta Infanta. At dito lang po yung anniversary. Dito lang po gaganapin. Bali, ito po ay kalapit lamang nung main event place kung saan nagdebut si Kim. Dito lang po ito sa gilid, mga kabeshi. So ayan mga kabeshi, nandito na po tayo sa gawain at anniversary ng Jesus is Lord Infanta. Pangamba sa
Panalangin at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
They're performing. Mm, pe-perform ang mga bata ay okay. Look. Ay, dito lang. <laughs> Ah, <laughs> Amazing Andres. At yung mga kids ay nasa unahan, magpe-perform. Ah, there. Everything. God loves me.
He can do
Anything. If I run over here, I are there. It's everywhere.
And he
He loves me. And lap up, up, jump. When I look down, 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 I I found.
When I look in God's word and I
He search for you, he loves me. 'Cause he loves me. Wow, look at the screen. Nandun po sa screen yung gagayahin.
He made everything.
God loves me. Loves me. Love. He loves me. <laughs> Done na.
Not by Power, but by His Spirit.
So praise the Lord. Shall we give the best clap offering to our excellent God? Amen. Hallelujah. O para po sa gawa po ng uh, nagkaroon po ng problema yung ating computer, no?
Yes. So good. <laughs> So good daw po mga kabeshi.
Praise God, at ako po ay nagpapasalamat, no, sa ating pong butihing mayor ngayon.
So good.
Kung po ang katotohanan na ang J I L Infanta, almost one hundred members na ay napapunta po sa iba-ibang church.
Okay. So,
Hindi po nagkaroon ng proper endorsement. Bagamat ganun po talaga po ang sabi po ng salita ng Diyos, kapag ang, ang Diyos ang nag, nagpasimula, walang pwedeng magsara. At kapag ang Diyos ang nagsara sa gawain ng Panginoon, wala pong pwedeng magbukas. No? So bagamat nagpatuloy po yung mga Bible study, wala po silang pastor. So nagpray po kami na dito na lang po kami mag-stay. At sa kabutihan po ng, ng Diyos, ang gawain po ng J I L Infanta, sa loob po ng labing dalawang taon, nakapagbukas na po tayo sa General Nakar Quezon.
morning. Amen.
Ganun din po sa, sige po, palakpakan po natin ang Lord.
Amen.
Nakapagbukas na rin po tayo sa Polillo Island, no, sa Polillo, Quezon. And then, next ang Burdeos, Quezon. No? At ang kasunod po niyan ay, bago po mag-end, ito pong taong ito, magbubukas din po tayo ng gawain sa, sa Real Quezon. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ako po'y naniniwala at nananampalataya na ang mga tao na binago ng ating Panginoon mula sa kadiliman ay hinango sa kaliwagan at ngayon po'y nakakaranas sila ng himala at pagpapala ng ating Diyos buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. So dito po nabubuo ang kasaysayan at sa taong ito, pinagdiriwang po natin ang ikalabindalawang anibersaryo. Ng tema po ay ang uh, breakthrough in God's presence. Naniniwala po ako na sa presensya po ng Diyos. No? In the presence of God, there is joy, there is peace, and there is liberty. Amen po ba? Palakpakan niya po natin ang Panginoon. At sa umaga po ito, bagamat tayo po ay naririto upang saksihan ang ating pong
Maraming maraming salamat, Pastor. Uh, sa lahat ng ating pong mga kapatiran sa Panginoon ngayong umaga, na naririto po tayo para i-celebrate ang ikalabindalawang taong anibersaryo ng gawain ng Diyos na in-entrust po sa inyo sa pagitan ng uh, Jesus is Lord uh, Fellowship. Ngayon po ay uh, narito po ako at humaharap sa inyo kasama po ang aming dalawang uh, konsehal na mamaya po ay magpapahayag din ng pagbati. Bali po, hindi ko po nalilimutan nang ako po ay magpunta sa church ninyo doon sa Gumian upang humingi ng panalangin kay Pastor at sa mga members para po doon sa Uh, halalan o election twenty twenty-five. At ngayon po ay uh, talaga pong aking itinataas ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos sapagkat niloob po niya na tayo po ay uh, manalo at magtagumpay, umahalal.
May kalaro na po si Andres. <laughs>
At ngayon po, ang inyo pong lingkod, uh, Brother Manny Atentar America, ay isa ng ganap na lingkod bayan sa posisyon ng Vice Mayor dito po sa Sangguniang Bayan Infanta. Ano po? So, gawaing pang-espiritual. Kaya maraming maraming salamat po, Pastor, sa inyong panalangin at sa pagtangkilik ng aming kandidatura. Narito na po ang inyong kapatid, Brother Manny Atentar America, ang luwalhati sa pangalan ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Muli, God bless sa ating lahat.
Wherever He leads. Ang sabi po sa Romans ten fifteen, how beautiful are the feet of those who bring good news. Kaya po minsan pa, palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay po ni Pastor Conrad.
Thank you very much po. Sa Diyos po lahat ang papuri. Pwede ho ba natin minsan pang palakpakan ang presensya po ng Panginoon? Po ang boxing. Kahit sino po. Kahit kayo pa yung pinakakilala, pinakapopular, pinakamayaman, pinakaaba, kahit kayo pa yung walang pinag-aralan, kapag kayo po ay pumasok doon sa presensya po ng Panginoon, iba po yung liwanag. Can we close our eyes? Awit lang po tayong maikling awit sa Panginoon. And may the, may the presence of the Lord fill this place right now. Oh Holy Spirit, has let your very presence fill this place with your glory, with your honor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, fill this temple, Lord, with your mighty. Ang dami niyo pong magagandang, magagandang ano, uh, tourist spot.
Yan mga kabeshi. Ito na rin si Daddy.
Lord, in the name of Jesus, I command you mountain to pull over, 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 over.
At si Andres ay nandun sa children. Sabi namin.
Marami po dito, nakatago lang, it is behind.
Dito lang kami mga kabeshi. Tinayo ko muna si Bobby.
Sabi po ng, ng, ng salita po ng Panginoon, come to me all of you weary and burdened.
Yes, Daddy. Nasaan Daddy?
Ayoko.
<laughs>
Pagod na po ako. Suko na ako, Panginoon. Dumarating po sa mga bagay na kung minsan ay tayo po ay napapagal o napapagal na. Yung weary po, ang ibig sabihin from original Greek word o Greek text weary, implies tooling to the point of ex. So, minsan po, din po natin namamalayan yung ating pong mga physically, emotionally drained.
Palitan naman kami ni Daddy, mga kabeshi. Ate, kukuha ko lang po si Andres ng damit. Sabi ni Daddy ay napakakulit daw.
Dahil po doon sa kanilang nararamdaman. Akala po nila, uh, akala po natin okay po sila, yung mga magulang, yung mga nanay.
<laughs> At pawis na pawis na. Mahigit po at malapit lang itong parking. Dito yung damit ng mga bata.
Akala po natin lagi po sila po sa
Maraming marami pong puno dito. Ayan, may puno ulit dito ah.
lalayasan ko na, lalayasan ko na.
Kaya maginhawa.
Hanggang sa Ang asawa ko po ay hipuin mo.
Ayan na si Andres mga kabeshi. Wow, pawis na pawis.
Mag-born again na po ang asawa ko.
Ang dumi-dumi na ni Andres, oh.
Lahat po ng kanyang mga bagay na ginagawa ay isuko niya sa iyo.
Halika, papalitan ng damit.
Hindi niya alam, gising po yung kanyang asawa.
Wow, nauhaw. Sino mga kalaro mo? Did you ask their name? Yes, what are their names?
Di po siya tumigil ng pananalangin, pananalangin, pananalangin.
What's their names, Andres?
Hanggang sa naisama niya na.
No, you never asked your name.
Huwag po kayo tumigil.
<laughs> Ayan po si Andres at kami muna ay magto-toilet.
Po ba pag kayo po ay mukha, uh, uh, kulang sa dugo, ano pong tawag po doon?
Dahil madumi-madumi na.
Ano po ba? Anemic. At itong babaeng ito na dinurugo for twelve years, nang marinig niya po ang Panginoong Yesus, tingnan niyo po ang pananampalataya at ang emotional breakthrough na ginawa po sa kanyang ng, ng Diyos.
Malapit lang po ito sa event at rinig po ang message. Yung toilet. Marami siyang mga friends kanina. Ang mga pangalan ay...
She was emotionally broken, emotionally drained.
Did you ask your friend's name? Yes.
Wala po siyang pag-asa. Wala na po siyang ari-arian. Ang pag-asa niya na lamang po ay ang Diyos. Mahawakan ko lamang ang laylayan ng kanyang damit.
Life with a toddler.
Gagaling na po.
Yan, napalitan ko na si Andres. Fresh na ulit. Halika na, let's go na to Bobby.
What did he go to Paano na?
Let's go to Bobby, okay? Yeah. Let's go to Bobby na.
So mamaya po, I will pray, magpe-pray po kami dito.
Ayan, may bago na namang friend si Andres.
So, malayo po kayo lumapit po dito sa harap.
Andres, be careful ha. At si Daddy po ay pinapatulog na si Bobby.
Kayo po ay sa tingin po ninyong kailangan niyo po ng panalangin, kailangan niyo po ng lakas na nanggagaling po sa Panginoon.
Nap time na ulit ni Bobby. Napagmerienda ko na si Bobby at napag, napadede na.
We do believe po ang ating po mga
Is restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you.
Hallelujah! Oh,
Santata, ako ay aawit.
Hanggat nabubuhay, Panginoon!
Hanggat nabubuhay iyo para sa akin.
Papuri Santana!
Ang papuri sa Minsan pa papurihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Po, pwede po tayo pumunta dito sa harapan para po magpa-picture.
Yes, okay. Done na mga kabeshi. So yun mga kabeshi, may pamigay na pagkain. Papakainin ko na po si Andres at si Bobby. So yun mga kabeshi, papakainin ko po muna itong dalawa.
Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Matthew eleven twenty-eight N I V.